Dali na. Hoy, Panda. Nandiyan ka na talaga sa may lamisa. Umakyat ka na talaga, ah. Paborito mo pandesal? Sarap ng nguya mo dyan, ah. Ah. Bigyan mo pa daw siya, Bi, pandesal. Sawsaw mo muna daw sa kape. Gusto niya yung sinasawsaw sa kape. Bi, gutom na yan eh. Baka mangayayat yan si Panda. Bigyan mo ng pandesal yan. Ay wow, ang sarap-sarap naman. Almusal ni Panda, ano. Panda! Hoy, diyan ka talaga sa lamisa, ha? Hoy, bumaba ka nga dyan. Panda, ikaw na lang nakaubos sa pandesal namin, ah. Panda! Oh, high five daw, be. Nangangalabit pa yan. Oh, nangangalabit, oh. Huling-huli, oh. Nangangalabit. High five muna. Oh, high five daw, be. Be, high five daw. Oh. Dati ayaw mo ng pandesal, ah. Ayaw mo ng tinapay, ah. Uy, sarap, ah. Sarap ng tinapay. Da. Baba na dyan. Ikaw lagi ka na lang nasa lamisa, ah. Nag-aabang ka lagi ng pagkain, ah. Naubos mo na yung pandesal namin, ah. O, gusto mo ng kape? Ito, inom ka kape. Ah, ay, ayaw niya ng kape. Baka daw manervyos siya. Ayaw mo ng kape? Panda! Panda, ayaw mo ng kape? Ay, ayaw. Baka daw manervyusin siya. Ah, gusto mo to? Kape. Ay, pandesal lang daw, be. Bigyan mo daw siya pandesal. Oh, nangangalabit, oh. High five muna. High five muna, be. High five daw siya, oh. High five. High five nga muna, eh. High five muna. Oh, oh, pandesal. Bigyan na yan ng pandesal. Kape na lang. Ay, wala na daw. Ubos na daw da ang pandesal da. Da. Lagi ka na lang nasa lamisa, eh. Nakaabang sa pagkain, eh. Yan si Panda. Uy, Panda. High five. Oh, lagi nga high five. Ay, may nangangalabit din dito. Aray ko, aray ko, aray, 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 aray. Baba na, wala na yung pandesal. Ubos na. Kayo na lang kumakain ng pandesal. Kami hindi na.
Panay ka pa high five dyan. Wala na. O, baba na dyan. Wala na nga, anak ng tokmol naman talaga. O. Pag nalaglag ka talaga dyan. Bumaba ka na, huwag ka nang mag-high five ng high five ka pa dyan eh. Wala na nga. High five ka pa ng high five. Wala na nga. Kahit mag-high five, high five ka dyan, wala na. Baba na dyan. Ginawa mo ng tambayan yung lamisa, ah. Baba na. Panda. Wala nang pandesal, ubos na. Naubos na ang pandesal. Kanina ka pa kain ng kain ng pandesal eh. Oh, kahit pa dyan panay high five mo, wala na yan. Wala nang ubos na ang pandesal, naubos na. Baba na. Sabi ko baba na eh, panay, panay pa ang ano eh. Kape, gusto mo? Ito, kape. Oh. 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 Ba? <laughs> Bawal sa'yo ang kape, maninervyusin ka. Baba na! Kulit mo ah. Ay! Ako, tigil-tigilan mo na ako, Panda. Tigil-tigilan mo na ako. Sige na, baba na. Down na. Sabi ko down na. Down. Hindi ka nakaintindi ng Tagalog, hindi ka nakaintindi ng English. Ano bang, ano, Bisaya? Bisaya, eh, hindi ako marunong magbisaya eh. <laughs> Panay high five eh. Oo. <laughs> Wala na ngang ano, wala na tayong ano. O, sige na, baba na. Down na, down. Oh. Down, down. Down, down. Oh. Inubos mo yung pandesal na.